Hello and what's up mga kalapatids, and welcome back dito sa Ala Eh Nation Vlogs mga kalapatid. Mga nabubulol pa. So yun nga mga kalapatids, magpaparonda nga tayo kahit kulimlim mga kalapatids. So goods na goods to para sa kanila mga kalapatids. At the same time, habang nagpaparonda tayo ay ihahanda na natin yung kanilang pagkain mga kalapatids at magpapalit na rin tayo ng tubig nila mga kalapatids. Yung plain water na kanina pantanghali, itatanggalin na natin para sure na malinis yung inumin nila pagkakain nila mga kalapatids. So tamang-tama ito, hindi masyadong mainit. Kulimlim nga dahil like na like na ng ibon natin, medyo tinatamad sila pagka mainit mga kalapatids. So like na like yan ng mga flyers natin, so goods na goods sila. At hindi lang yun mga kalapatids, para maging healthy rin sila mga kalapatids. Ito rin yung ating patuka. Ayan o. Ito yung ating patuka mga kalapatids. El Campeon Breeder Mix at Flyer Mix na hinaluan ng Integra 3000 mga kalapatids. Yan lang ang pinakamagandang patuka na pwede nating ibigay at kombinasyon. So goods na goods naman yan para sa lahat mga kalapatids. So yun nga mga kalapatids, ano, pakakawalan na natin to, parorondahin na natin para mapagpag naman sila. At the same time, hindi rin tayo parati kasi nga naulan, mahirap magparonda ng naulan mga kalapatids, baka kasi mabasa sila at kung saan sila abutin ng tigil ng paglipad, mahirap. Hindi agad sila makakauwi. Yun ang purpose ko kapag kaya hindi ako nagpapalipad kapag mainit. Pagka maulan pala, kaya so paliparin na natin. Let's go. So ito na nga mga kalapatid, palilipadin na natin. At habang nalipad sila ay paglilinisin na natin yung kanilang tubigan at yung kanilang mga perch. So sa isang araw na tayo maglilinis ng kanilang poop tray mga kalapatids. Yan o, tapos na silang maglugon kaya paliliparin na natin na ma-exercise naman sila. Let's go, lipad! Yan na mga kalapatids, ibon natin, yun o. Yan na, yan pa, nagliparan na mga kalapatids. Yan mga kalapatids, ang ibon natin, pinalipad na natin mga kalapatids. Ayan o. Yan pa, isa. Yan pa, yan pa. Ang dami pa pala sa loob. Mga kalapatids, ayan o. Mga ibon natin mga kalapatids. Lumilipad na mga kalapatids. Ayan, so hayaan na lang natin sila dyan. Munda para mapagpag naman sila at masunog yung kanilang kinakain mga kalapatids. So yan. Babalik ko sila sa inyo maya maya mga kalapatids kapag pakakainin na natin. So let's go. So ayan nga mga kalapatids, nagsama-sama na sila. So okay lang kung hindi sila magre-ranging ngayong araw kasi nga mas matagal ang pahinga nila kaysa nililipad nila mga kalapatids kasi nga tag-ulan, umuulan. So okay lang yan, basta mapagpag lang sila para makalipad-lipad naman sila ng konti. Kasi hindi rin tama yung sobrang tataba ng ibon kapag ka, lalo na kung wala namang karera mga kalapatids. Ano, wala na. Ayun mga kalapatids. Taas na. Ayan o. Tutuldok na yan mga kalapatids. Oh, may sumama pang isa. Ayan o. Tumuldok na mga kalapatids. Ayan o. Tataas na. Ayan, bababa na uli. Mababa na uli. Ayan o. So yun mga kalapatids. Babalik ko sila sa iyo maya maya. Pagpakakainin na natin.
So yan mga kalapatids, dumating na ating mga ibon mga kalapatids, yan galing sa ranging mga kalapatids. So bali lumipad sila ng halos kalahating oras mga kalapatids. Okay na yun mga kalapatids para sa akin, para ma-exercise lang talaga sila. Mga kalapatids, medyo na-blurred pa. O yan mga kalapatids, papapasukin natin to maya maya. Let's go. So yun mga kalapatids, napapasok na natin lahat ng ating mga ibon. Ayan, kumpleto na tayo mga kalapatids. Hintayin na lang natin maubos yan mga kalapatids, yung kanilang kinakain. At meron pa tayong dagit, ayun oh. Mga kalapatids, ayan oh. May dagit tayo pero hindi na natin siya <laughs> huhulihin. Bahala na siya dyan. At hindi natin sa pag-aaksaya ng panahon mga kalapatids. So yun nga mga kalapatids, ano, ito na tatapusin ang video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe mga kalapatids sa Alae Nation Vlogs at sa ating Facebook account Von Delos Reyes at sa ating Facebook page Alae Nation Vlogs. So maraming salamat. Bye bye.